Sa loob ng silid-aralan, may apat na batang kilala bilang Barkadang Kupal. Si Toto, nagtatapon ng pambura sa buhok ng kaklase. Si Miko naman, tuwang-tuwa sa pandikit na inilalagay sa upuan. Si Lando, walang kahiya-hiyang kinukuha ang baon ng iba. At si Jai, ang paborito niyang gawin ay asarin si Guro Liza. “Tama na yan! Mag-aral kayo!" Sigaw ni Guro Liza. Pero ang mga bata, tawanan lang ng tawanan. Isang araw, may naisip silang kalokohan. “Magpapanggap tayong may lindol,” bulong ni Toto. Gumugulong sila sa sahig, sumisigaw ng “Ah, lindol!” habang nagpapanggap na may sugat. “Ano ba yan, ang gugulo nyo?" Reklamo ng mga kaklase. Pero hindi nila inaasahan. Biglang dumating ang principal. Dala ang totoong Lindol Drill. Nakita niya ang lahat ng kalokohan nila. Natulala ang Barkadang Kupal nang makita ang galit na mukha ng principal at ang naka-facepalm na si Guro Liza. “Kayo, maglinis ng buong paaralan, isang linggo," utos ng principal. Habang naglilinis, pinagtatawanan sila ng ibang mga estudyante. Doon nila napagtanto, wala palang nagmamahal sa kupal. Bulong ni Toto. “Ang hirap pala nito," dagdag ni Miko. Mula noon, nagbago sila. Tumutulong na sila magdala ng libro, namimigay ng baon, at nakangiting tinutulungan si Guro Liza. At ang dating barkadang kupal, naging barkadang bibo. Tandaan, mas masarap respetuhin kaysa pagtawanan. Salamat sa panunood. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang video na ito para sa mas marami pang kwentong may aral. I-click ang bell icon para sa mga updates. Hanggang sa susunod.